Uh, hats off to all women here. But more than that, my really my hats off to the women doctors here, no, for finally speaking up, for finally standing up for their rights. Because, and for finally, no, uh, breaking that culture of silence. Because all this oppression, nangyari to at tumagal because hindi, hindi binreak yung culture of silence. No? Maraming mga manggagawa patuloy na naaapi dahil hindi kumikibo. No? Dahil syempre ang nakasalang ay trabaho. No? Ah, because it's only by breaking that culture of silence, no? Na lagi-lagi na, di ba? Ang mga babae sa kultura natin, lagi-lagi na pinapatahimik eh. Manahimik ka. Pag bata ka, manahimik ka. So there is that culture that we are in constant struggle. Di ba? Kaya ang babae, we are always in constant struggle sa loob ng bahay, sa loob ng komunidad, sa loob ng trabaho, lalo na din sa loob ng bansa natin. No? Kaya my hats off dahil you finally speak up and you're you finally ano, standing up for your rights, breaking that culture, because the oppression will only stop if we break that culture of silence. Issue to ng trabaho, siguro most of the media here, mas kilala pa ako because I handled the case of the Laude. But I'd like to, uh, pero Eric, actually, I've been a labor lawyer for twenty years. My first ten years of practice is a labor. I, I only handle labor cases. Ah, uh, ayun, abogado ako ng Land Bank Union, abogado ako ng DIGITEL, abogado, uh, nahawakan ko yung kaso ng, uh, uh, ng P L D T. I also handle cases of Hanjin employees, no? Talagang, Eric, mahirap. For example, DIGITEL, no? When I, nung tinayuan ko ng union, immediately ang naging sagot ng DIGITEL, terminate one hundred employees, all women. Diba? Sobrang galit ah, sa akin ng DIGITEL. Hanggang to, dumating sa point sila na, okay, we're willing to negotiate, mawala ka lang. Eric, imagine mo, ganun ang, ganun ang, ano, ang condition sa union. Mawala ka bilang abogado ng union, haharapin namin. O di ang sabi ko, fine, alis ako sa union, harapin nyo ha. Hindi pa rin hinarap. So, ten years nilaban ko yung kaso, ang order ng Supreme Court, balik lahat ang mga manggagawang kababaihan. Pero ang ginawa, tinanggal pa yung mas marami pa. Panalo ako sa kaso after ten years. After ten years, bibili ng P L D T. Ang order ng Supreme Court, ano yan ha? Siguro there were about like twenty-five orders, panalo ako sa lahat. Kaya nga ang labanan namin dyan, twenty-five zero eh. No? Pagdating ng Supreme Court, panalo, balik, no? Pati yung mga tinanggal. Ang ginawa ng P L D T, pagkabili sa DIGITEL, tinanggal ang one thousand four hundred employees, lahat. At tapos sasabihin sa akin, Virgie, hindi na tayo magne-negotiate kasi wala ka ng union, kasi wala ng empleyado ang DIGITEL. Isa na lang ang regular, yung presidente. And P L D T is so arrogant to tell me na wala, wala na. So pagkapanalo, what do you do now? Diba? There is an order from the Supreme Court declaring that what the DIGITEL or P L D T did is contempt. Diba? Oh, anong gagawin ko? File na naman ako ng panibagong kaso. Nasa second round na kami uli ng labanan ngayon. Dahil paano mangyayari na magkakaroon ng redundancy sa isa sa P L D T at saka DIGITEL? Di ba, pag tinanggal mo ang lahat ng empleyado, because redundancy, sinasabi mo, sobra ang empleyado and therefore nagbabawas ka. Pero ang ginawa niya, tinanggal ang lahat. And very, and P L D T is very proud to say, isa lang daw ang regular niyang empleyado. Now, nasa gitna uli kami ng labanan ng ganyan. Ibig sabihin, tong issue ng contractualization is really an issue na dapat talaga nating bitbitin. Lahat tayo nagpapaaral ng anak, lahat tayo nangangarap ng maganda para sa anak natin, pero pagkatapos nun, anong klaseng trabaho ang naghihintay sa kanila? Pagpasok ni PNoy, pagpasok ni PNoy twenty ten, nine thousand ang deployment, no, na lumalabas ng bansa. Ngayon, twenty sixteen, thirty-five thousand ang deployment. Bakit? Walang regular na trabaho dito sa atin. Walang industriyang nagbibigay ng trabaho. Nagrereklamo tayo dahil talagang lahat contractuals. But the Philippines itself is the biggest contractor. Walang trabahong mahusay dito. Ba, kaya ang ginagawa lang ng bansa natin ay mangontrata lang sa mga ibang malalaking bansa. So, ah, the Philippines itself is the, is the biggest contractor of cheap labor. Kaya ibig sabihin, ang bansa natin, wala talagang mahusay na, na plano para gawing industri-, industrialisado ang ating bansa para sa mga manggagawa, kaya patuloy na lalabas. Kaya ito yung isang issue na dapat talaga nating panghawakan. At pag, pag tinignan natin lumalabas ng bansa, majority, majority dito ay kababaihan. Iniiwan yung anak, di ba? Kaya sa Hoda, umabot sila hanggang sa pagpuputa sa labas ng bansa para lang mabuhay ang kanilang pamilya. Masisira ang pamilya, pero magtitiis, magtsatsaga para lang sa trabaho. Dahil dito, walang mahusay, walang trabahong magbibigay ng dignidad. Kaya talagang ako, I am one for the fight nito, nito mga kasama ng mga kasama natin sa mga sa P L D T. I am one with the fight with our ano doctors dahil yung panganay ko magdodoktor.
Di ba? At pero ang sabi ko, wag mag-ano, ra, yung wag mag-empleyado. Dahil ako, ayoko mag-empleyado dahil dahil sa ganitong sistema. Sabihin, practice mo yung profession mo, tumulong ka sa mga mahihirap because we should never be motivated by money. Pero syempre, di ba? Ah, sa atin, lagi la, wa, election ngayon, ano ang unang-unang dapat maging challenge natin sa mga politiko? Trabaho, edukasyon, kalusugan. Kahit na meron tayong pare-pareho mga trabaho, pag na-hospital ang anak natin, ubos ang ipon natin. Di ba? Kapag eh, pag magmamatrikula tayo, ubos ang pera natin. So, itong, itong mga tatlong bagay na ito, this should serve as a challenge not only to the, di ba, politicians running, for, pero lalo na sa presidente, lalo na sa bansa natin. But this is a challenge para sa ating lahat because our government will not do anything kapag hindi tayo nagsama-sama sa laban na ito.
Correct.
Thank you, Eric.
Tama ka, Virgie, no? Actually, our